Kaya naisipan ko ngayon mga ka-farmers na gumawa ng solusyon para hindi mangangamoy yung ating manukan at nakakahiya kung patuloy yung mabahong amoy. So para hindi tayo nahihiya at hindi, hindi tayo maireklamo ng ating kapitbahay, so ito yung ginawa kong solusyon. So ang ginamit ko ay So yan yung ilalim ng kulungan ng ating mga manok mga ka-farmers. Hindi pa natin nalinisan yan, pero kapansin-pansin na wala yung mabahong amoy. Dito din sa kabila. <clears throat> So yan o. Ilalim yan ng ating battery cage. Usually mga ka-farmers, talagang mangangamoy talaga yung kulungan natin. Ang rason yan, <clears throat> ang rason yan mga ka-farmers kung bakit mabaho yung ipot ng ating mga manok ay dahil sa kanilang pagkain, especially kapag nagpapakain tayo ng pure feeds. So yun talaga yung nagdudulot ng masangsang na amoy o mabahong amoy ng kanilang ipot. So noong mga nakaraang linggo, yun ang, yun ang nagiging problema ko dahil, ah, disturbing na kasi yung mabahong amoy dahil yung pinapakain ko sa kanila ay pure feeds lang. So paminsan-minsan lang ako nagbibigay ng mga alternative na feeds. Kaya naisipan ko ngayon mga ka-farmers na gumawa ng solusyon para hindi mangangamoy yung ating manukan, especially kapag malapit kayo sa mga kapitbahay nyo.
Especially kapag malapit kayo sa inyong mga kapitbahay, nakakadisturbo talaga sa kanila at nakakahiya kung patuloy yung mabahong amoy. So para hindi tayo nahihiya at hindi, hindi tayo maireklamo ng ating kapitbahay, so ito yung ginawa kong solusyon. So ang ginamit ko ay yung naglagay ako ng darak. Darak na mais, ah, darak na yung sa palay mga ka-farmers, yung, yun ang inilagay ko dun sa kanilang, ah, pagkain. So bali breeder pellets yung kanilang pagkain, yung G M P four, at saka hinaluan ko ito ng konting darak. So yun, it-, itong darak mga ka-farmers, ito yung nagsisilbing, ah, pangtanggal ng mabahong amoy ng kanilang ipot. Proven and tested ko na ito mga ka-farmers. Noon pa mga ka-farmers, talagang epektibo ang, ang pagbi-, paglalagay ng darak sa kanilang pagkain para hindi mangamoy. So pwede din yung itong i-apply sa mga baboy nyo dahil maganda din ito, dahil especially yung mga baboy talagang mabaho yung kanilang mga, ah, yung kanilang mga dumi. So noon, meron akong babuyan. Dahil alam ko yung itong darak ay makakapagtanggal ng mabahong amoy, ini-apply ko doon at talagang hindi talaga masyadong mabaho yung, ah, mga dumi ng baboy. So sa mga manok naman, hindi nyo talaga mafe-feel na merong manok sa inyong area kapag naglagay kayo ng darak sa kanilang pagkain. So ito yung isa sa mga solusyon na ginamit ko at in-apply ko dito sa aking manukan. So ito yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Madami-dami na rin yung na-produce nilang mga itlog na para incubate. So meron na tayong nakasalang sa incubator nito na first batch at saka meron din tayong isasalang na pang second batch. So ito ay pagpapapuro o pangmateryales yung kinalabasan nito. So dahil matanda na yung rooster natin, kailangan natin niyang palitan. So kailangan tayong gumawa ng kapareho niya. So ang magiging anak nito, pwedeng pwede na talaga magiging pang materyales o pwede ng replacement sa kanya itong ama nila. So yan, alright. So ito yung magiging crosses natin ng Orpington Blue at saka Barred Rock. Ang kagandahan dito mga ka-farmers ay nagpo-produce ng mga itlog talaga. Itong mga inahin natin. So madami-dami na tayo, meron na din tayong nakasalang sa incubator ng mga itlog nito. At meron tayong pang second batch na isasalang din. So malalaki din yung mga itlog nito mga ka-farmers. Alright. Dito rin sa pen na ito mga ka-farmers, noon ang ginamit nating rooster dito kasama nitong mga matatanda natin na white leghorn na hen. So ang ginamit natin noon is yung Barred Rock, ah, yung white, ah, Rhode Island Red. Pero ngayon pinalitan natin ng rooster na Barred Rock. So ang magkakalabasan nito mga ka-farmers ay three fourths ng dugo ng barred rock dahil itong mga inahin na ito ay hindi pure na puti. So fifty percent ng dugo ng mga puti na ito ay barred rock, kagaya niyan, at fifty percent naman ay white leghorn. So ngayon, ibabalik natin yung kanyang kulay dito sa mga puti. Ang magiging anak niyan, three fourths ng dugo ng barred rock at saka one fourth na lang yung magiging puti. Alright, so ito yung itlog nila, oh. So kanina nakakuha tayo ng dalawa. Ngayon meron ding dalawa. So yung kagandahan dito ay malalaki talaga yung mga itlog. So ito meron pa itong similya. So ang ama nito ay uh, yung Rhode Island Red. Alright. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. twenty-one. four, four, pizza four, four, pizza four, para pas pas, four, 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 four. Isa na sa itong bintana dito lang. Itong bintana sa kwarto sa taas ba? Masig, wala, limtan. Itong bintana ugkon. Alright. Pizza four mahatch pohon. Let's go! No? Woo!
Mga palatagay.
Alright! Woo!
Okay.
Tapos yan, ito.
Eh, ngadlok man bro magma. Kuan.